Hello mga ka-baby love, kagigising ko lang. Tayo na sa baba at magluto tayo ng tanghalian kasi kanina sobrang frozen pa nung pusit. Kaya adobo natin. Tara, samahan niyo ko.
Wala kuryente.
Ano nangyari?
Wala kuryente.
Hmm.
Wala kuryente ilaw.
Bakit wala? Nag-iilaw pa naman ako at hagdan. Ah. Ah, no more ano. No more power. Nag-iw ka, Saki boy? Nakita niyo yung lulutuin dito? Walang kuryente. Patay tayo dyan. B! Saki boy!
Kuryente.
Lahat ba? Lahat ba, Harold?
Lalaba pa naman ako. Siguro.
2 metro natin ah. Pati yung isa wala.
Meron na.
2 metro natin, di ba?
Baka lahat to.
Lahat ba?
Kaya pa kayo bumaba, wala lang, walang kuryente.
Ano ba yan? Hindi, magluluto na ako. Dito yung lulutuin ko eh. Patay tayo dyan. Init pa naman.
Sisira damit niya, Sak! No! Naman ang bitin, baka mabulok ulo ko. Sinasabit yung damit at bumibitaw.
Kulit ha. Kulit Saki boy ha. Saki boy. B. Saki boy B. Kulit ni Saki.
Saki boy? Wala pa si Istro?
Ah.
Wala pa?
Wala pa.
At anong oras ba uwi nun?
Oo, nag-i-stay ho yun.
Ha?
Minsan, hindi na uwi.
Ano?
Minsan daw hindi na uwi.
Nag-i-stay siya doon?
Minsan. Minsan umuwi siya.
Brown out lang yan. What's that? Ah, itapon mo na yan. Dirty na yan eh. Brown out, mga kabibili. Wala tayong internet. Hindi, pero parang merong power interruption nga talaga eh. Hindi ko lang nabasa kung kailan. Nakalagay dun sa ano eh, post ng Mamatid ano eh. May pera ka dyan, Harold?
Meron po.
Pahiram mo na nga ako. Babayaran ko mamaya.
Alin po?
Ando sa taas yung wallet ko eh. Papabili ako sa'yo ng siling haba kasi mag-aadobo ako.
Alin? Ah. Alin nga?
Ha?
Ano bibilihin ko?
Siling haba, tsaka ibili, may upo kasi ako. Gusto ko lagyan ng sardinas to. Sardinas lang nilalagay ko dito. Eh, nabili ko to eh. Ito sa lalaki oh.
Ah.
Mura daw eh.
Ano bibilihin ko?
Isang sardinas, tapos ano, isang, ay dalawang ano, dalawang siling haba.
Tapos po.
Tapos ano, kasalo.
Kasalo po.
Oo. Mamaya ko ibigay, nasa taas lang yung pera ko. Wallet ko, di ko nadala.
Sardinas sa pula po?
Ay, affected nga tayo. Ayan o, Meralco. Nakalagay eh. Affected nga tayo. Ha?
Ano, sardinas sa pula?
Oh, sige, yung maanghang. Gaano dugo ko, mga kababy love, ng ano kasi. Wala kaming ilaw eh. Ginagawa kasi. Ayan. Nakaready na kaya na umaga. Kasi nga, frozen to eh. Oh. Say hi. Yehey. Ay, urong ka, urong.
Hi. Namayay.
Hmm?
Look, namayay.
Lalagay ko yung mga pagkain natin.
One.
O, sige.
Boy.
Yeah. Bigyan mo si Saki Boy.
The open. The open.
Po. Ito yung dalawang bulili to. Mga kababy love, ang cute oh, yung dalawa. Hi, hi!
Hey.
Hi! Wow! How about you, Tana? Say hi.
Hi.
Hi. Oh, Saki Boy, oh. Kuha ka na, baby ko, oh.
Hello. Hello.
Ito, mahal, oh. Ito. Very good. Wala kaming... Kasama pala kami sa interruption ng ano. Power interruption. Patay tayo dyan. Wala kaming ano. Po!
A pen. A pen. A pen. A pen. A pen.
Ba't kasi kailangan pang i-open, din lang kainin. Oo, eh.
Mama. Da, mama. Hello.
Ayaw. Tana, ayaw ma-open.
Yeah. I got mama.
Mamam ka? Oh, wait.
Mama.
Mamam daw mga. Gigigil ako sa dalawang to eh. Ang cute eh. Oh.
Tawag naman naman kita.
Aba, wala. Nasa taas yung ano, galon.
Oh, wala na.
Nasa taas meron. Walang malamig. Nasa taas merong galon na.
Ayun, yun, wala na, wala naman yun.
Wala na. Dalawa.
Yung ano, yung...
Meron sa taas.
Yeah, mama. Yeah, mama.
Mamamam daw siya eh.
Oh, wait, ito na, mama mo.
Oh, wait, baby ko ah.
Yeah, mama.
Oo. Bawal pala sa'yo yung cold baby.
Mama.
Naku, nandun daddy mo. Naku. Lagot. No, Katana Rich kasi. Umiinom pa si Saki Boy ko talaga.
No.
No nga raw, no.
Gigisa na tayo mga kabebe love against the light pa. Opo, wala tayong kuryente.
What I'm done open.
Oh. Opo. Wow. Hindi nga ma-open eh. Ay, Haron, sama mo na rin na isang kamatis.
Okay.
Lalagay ko dito sa pusit. Meron pala ako dito isang ipiprito. Kamatis, dalawang siling haba, tsaka sardinas at tsaka kasalo.
Oh. Okay.
Ito, meron pala akong lalagyan dito ng ano, kamatis.
Wala na ata ba? Makalimutan pa kayo?
Wala na, siling haba, dalawa. Kamatis, isa lang. Tapos kasalo, tapos sardinas na pula. Lalagay ko sa upo. Bukas na naman yung ano yun. Ayan, ating pusit. Asan ba yung tubig? Saan tubig ni daddy mo? Saan?
Nasa ko.
Ayan, kay daddy mo. Ang daming ulam. May pakbit pa nga ako dyan eh. Bye na mga kababy love. Wala kaming kuryente. Mamaya ulit eh.